Aha di.
Sabi niya, "Mi, pakicheck nga Mi, parang may nakain daw siya." Sabi niya, money daw.
Ang money. Haman ang money ron? Na diya?
Sabi niya, "Mi, pakicheck nga Mi, parang may nakain daw siya." Sabi niya, money daw. Naglalaway siya, tas naduduwal, tas iyak ng iyak, ang sakit daw. Masakit daw. Tapos nagsusuka pa nga sa harap ng doktor.
Ah, sige na na ayo lang. Aha diay money? Di lagi ko kita. Gawas sabi kay buy ta ng yummy. Igawas ng money, butang diri kay ato buy og yummy.
Last kain niya, June 19, 7 a.m. Yun, tapos nakabalik siya ng kain pagkatapos na ng opera.
Kapag itong bata na 2 years old and below, syempre natatrap siya sa esophagus. So, kailangan talaga dalhin sa ER, parang kailangan tanggalin. So, usually under sedation, papatulugin para ano yun, makuha yung barya. Yung usual mga endoscope, lalagyan ng parang tubo para makita yung barya, tapos tatanggalin. Usually sa operating room, ginagawa.
Opo.
Kasi parang nasa ano sila, parang oral stage na kahit ano parang sinusubo. Kaya ang usually na advice sa mga magulang, yung mga gamit, anything, kahit yung mga laruan na kasya sa bibig, dapat ilayo. Kasi parang talagang isusubot-subo nila. Ingat po tayo. O kaya paano kung matulis na bagay? Pag nalunok, pwedeng mabutas po yung tiyan o bituka.
Aha diay money? Di lagi ko kita.
Sa sarili ko, sabi ko na, sa susunod, mag-focus na lang ako sa anak ko. Mas maging maingat na nga sa bata. Ipagkatiwala ng iba.
Aha diay money? Di lagi ko kita.